Pinayuhan ni Senadora Risa Hontiveros ang Department of Agriculture at ang Bureau of Plant and Industry na antayin at obserbahan muna ang ani ng mga magsasaka bago magdesisyon na mag-angkat ng kulang-kulang sa twenty-two thousand metric tons ng sibuyas sa bansa. Naniniwala ang senadora na masyadong huli na ang pagpapalabas ng otorisasyon sa pag-angkat ng sibuyas dahil tapos na ang panahon ng mataas na demand sa produkto tulad ng panahon ng Pasko at Bagong Taon. Inirekomenda ni Hontiveros sa mga ahensya na 'two-step process' kung saan mag-i-import lang ng ilang sibuyas at pagkatapos nito ay 'wait and see' o maghihintay at tingnan muna ang ani ng mga magsasaka sa mga susunod na linggo. Kung hindi mapipigilan ang importasyon ay umaapela si Hontiveros na huwag itodo o kalahati lang ng authorized amount ng Pangulo ang iangkat lalo na kung magiging masagana naman ang aanihing sibuyas partikular na sa Nueva Ecija at Mindoro. Ipinunto na pa ng mambabatas na malapit na yung anihan ng sibuyas na tatagal hanggang Abril at kung magandang kalabasan ng ani ay posibleng hindi nakakailanganin ng bansa ang twenty-one thousand sixty na metriko toneladang imported na sibuyas. Bukod sa isyu nga ng supply ng sibuyas, pinakikilos din ni Hontiveros sa mga ahensya na tulungan ang mga magsasaka na muling makabangon matapos na masalanta ang kanilang mga pananim ng sunod-sunod na masamang panahon.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.